Marami ang nag-aabang kung ano ang magiging reaksyon ng T V host actress na si Kim Chiu matapos ang revelasyon ng kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim. Tatandaan, nitong Huwebes May two, tuluyan ang inamin ng Kapuso actor-director na may namamagitan sa kanila ng film producer na si Iris nang ma-interview ito.
Wow.
Nitong Biyernes, May three, naging sentro ng asaran at kulitan ng It's Showtime host si Kim. Sa opening ng spells ng naturang programa ay winelcome nila ang T N T Kids Season two winner, si Kim Hewitt, na nag-perform mula sa entablado ng It's Showtime. Love all the Kims and we love you, Kimmy, sabi ni Ann sabay yakap kay Kim. Singit naman ni Bong, gusto mo bang magsample, Kim? Sinakyan naman ito ni Ann at tinanong kung anong kanta ang gusto nitong i-perform. Ngunit di nagpatalo sa entry si Jong at tinanong si Kim kung gusto mo interviewin ka na lang namin. Hindi, huwag ganun. Hindi masakit, sagot ng tinaguriang Chinita Princess. Hindi naman napinilit pa ng mga ito na ungkatin kung kumusta na si Kim on air. Matapos ang revelasyon ni Xian, tandaang magkarelasyon si Kim at Xian ng almost twelve years. Simula ang tambalan ni na Kim at Xian sa palabas na Binondo Girl. Tatlo ang naging ka-love team ni Kim Chiu dito sa Binondo Girl. Bukod kay Xian Lim, nakalove team din ni Kim Chiu si Jolo Revilla at Matteo Guidicelli. Base naman sa mga update sa kanyang Instagram ay abala ito sa performance sa ASAP Natin To this coming Sunday. Bukod pa rito, nakiselebrate si Kim sa birthday ng kanyang malapit na kaibigan na si Bela Padilla.